Knock up eh. Mabilis din naman yung cooldown ng Wild Charge. They just need to synchronize their skills really, really well para makakuha ng pick off. Kasi si Mobazane kalaban nila eh. Kapag na triple sweep ka, ang daming pwedeng gawin ng BTK habang nasa ere ka ng triple sweep.
At nagpalit ang tugtugin natin ngayon kung papansinin mo. Si Fried Chicken naman, ang maganda ang pwesto dito sa may game natin habang si Mobazane is sitting at 1-2-7.
Yeah, and looking at the gold, 8,000 compared sa 9,000 dito ni Wise. Maganda pa rin naman ang farm na ni Wise dito sa Blacklist International. Kaso, ang mahirap kapag nakakahanap ng buwelo ang BTK, napakalaki ng tendency nila na biglang mag-activate, nandun yung confidence. At kapag nagkaroon sila ng confidence at umatake ng umatake yung BTK, mukhang lalayo lalo yung power spike natin. Medyo mapupull ng BTK dito yung timers and we don't want that to happen. Kasi kapag si Wise natitake down ng natitake down, lalong tumatagal yung stacks build up niya.
Blacklist International, kailangan nila hanapan ng right position for the next fight. They need to find that position na hindi mako-compromise si Wise at kaya back upan ng side ng Blacklist International. As you can see on your map right now, apat na members dito ng Blacklist ay nakabantay dito sa may area ng Turtle. Haji, if he goes to that brush, makikita niya si Mobazane.
Oo.
Pero yung ibang members naman ng side ng BTK ay umakyat.
Oo. Pumunta sila doon sa ano eh, kumbaga ang ginagawa ng BTK dito, pwede natin ng ano, pwede nang splitin. Habang naghihintay tayo ng turtle, since na-occupy na rin man ni Mobazane, kaso yung middle shrub, kaso umalis na rin siya kaagad eh. So, meron ng better position dito yung Blacklist International. Pas mukhang nahuli niya si Edward.
Nako, si Mobazane dito.
Mobazane.
Hindi pa niya ginagamit yung kanyang ultimate pero si Victor ay nandoon sa may gitna ng madaming tao.
Chase Fate.
At habang nangyayari yung lahat, si Wise, nireposition niya yung sarili niya with the Chase Fate doon sa may mid lane para makaalalay sa kanyang teammates.
Oo, pero ang thirst, yung mga nangyayari dito, Lord Dance talaga to eh. Sasaya, maghihintayan ngayon yung dalawang team kung sino ang makaka-steal at kung sakaling mapupull nila yung Lord sa side nila para mas madaling i-retry. Kaso si Victor nangungulit na nangungulit.
Si Victor dito ay nahuli pero eto na yung Nibiru's Passion. Shark naipit sa may pinakagitna, nahuli na si Edward pero si Shark dito ang next na tutumba.
Uy. Fried chicken? Fried chicken?
Fried Chicken dito, napapalibutan ka na namin!
Oh, sa punta!
Huwag kang gagalaw ng masama!
Oh, cross!
Wind of Nature!
Tatlo ang tumumba sa side ng BTK.
At eto na ang Mobazane!
Oh, humahabol pa oh. Kumukulit ka.
Rumakag! Wow, at tigil!
Oh! Holy Spirit, activate! Holy Spirit, activate!
Holy Spirit, activate!
Holy Spirit, activate!
Holy Spirit, activate! Hey!
At ito na nga, ang Holy Spirit is nabigyan na at kukunin na yata ng Blacklist International ang Lord.
At ang Lord ay mapupunta nga sa side ng Blacklist International.
Binigyan tayo ng Holy Spirit ng isa pang chance para makabawi
Binigyan si Wise ng guidance ng Holy Spirit.
ng guidance.
Wise, huwag mong itutuloy.
Kalmahan mo lang.
Masama yan. <laughs>
Masama yan, iho.
Oh.
Mababawasan ka ng ligtas points pag ginawa mo yan. At mukhang nakinig si Wise. And with that, tumba na ang middle tier 2 turret.
Nagkatumbahan na ng tore and here comes the push.
Up!
Noumenon Blast! Falling Star Moon!
Falling Star Moon.
Binato nyo na lahat pero natumba nyo lang yung Lord.
Hindi enough yung damage. Pero sabi ng Blacklist International dito, okay lang, sa amin pa rin yung enemy turret. At si Aldous pa, si Wise pa nakakuha nun, men. Dagdag 10 stacks na naman yan para sa kanyang stacks. Passive stacks rather. Naghihintayan na naman.
Blacklist International.
Nako po.
The game so far, seesaw ang dating.
Oo.
Kung papansin ninyo, yung mga middle part nitong game, napunta yung advantage to the side of BTK. Now, Blacklist International, sa kanila naman yung lamang. At eto na yung seesaw na tinatawag natin.
Oh. Seesaw upside down.
And Noumenon Blast, para ano yung... Ay!
Uy!
Ay! Ay!
Uy!
Ay!
Uy! Uy, Blacklist! Mukhang sila ang aatake ngayon. White Chicken mukhang nahuli pa.
Up! White Chicken at sa may pinakalikod, nagkahulihan na! Nagkaipitan na! Oh, pa, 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 Blacklist International, yung Holy Spirit, Holy Spirit activate.
Naku po. Sandali lang. Sandali lang. Holy Spirit. Nagsasalita na naman si Holy Spirit. Kalmahan nyo lang, guys. Kalmahan nyo lang. Isang team fight lang ang kailangan nyo. Huwag kayo masyadong lumalim.
You only need one.
One. One engagement. At habang naghihintay tayo ng dito ng Blacklist International, tignan natin yung items. Almost 6-pack items na rin yung mga members dito ng Blacklist International. Ang kailangan lang nilang gawin is dagdagan pa yung sustainability, yung tankiness ng mga frontlines nila. And I think Edward is already picking up an immortality. So kapag nakakuha siya ng additional immortality dito, is mas magiging confident siya. Willing siyang ibigay yung sarili niyang first life para ma-trade ka agad yung triple sweep ni Mobazane. Mobazane naman going for the Dominance Ice and trying to prevent the shield build-up ni Oh My Venus at ni Wise. Lalo na rin si Haji kapag nakadikit siya sa pader. Thirst. Mukhang pantay talaga eh.
Ah.
Siso, tama sabi mo kanina eh.
Alam mo, pre, eto lang.
Siso eh.
Eto lang.
Oh.
Hindi ko alam kung ano yung ilalabas pa sa akin dahil yung puso ko kanina pa tumatalon.
<laughs> Hindi mo
Parang may away na magaganap, pero walang away.
Kahit ako eh. Parang nag-aambahan yung excitement mo na tipong, sino ba talaga mananalo dito?
I know for the...
So far, dikit na dikit eh.
Ladies and gentlemen, I know at home, sa mga Filipino fans natin dyan, you are on the edge of your seats.
Whew!
Ang pinakahiling lang namin sa inyo ay tiwala sa Blacklist International.
Grabe. Itaas ang inyong mga kamay. Kailangan na kailangan ng Blacklist International tong laro na to. They're currently on a match point. And BTK, mukhang pumapalag pa, sumisipa pa, Butters.
Yun nga sinasabi natin, TDD, kapag kayong isang pangarap ay mamamatay na, yung naghahawak ng pangarap na yon will try his best to make sure na hindi yun maganap.
Yun na nga eh.
And yun yung ginagawa ngayon ng BTK.
Whew.
BTK, hindi sila papayag na basta-bastang mawala sa kanila yung tsansa doon sa championship sa may grand finals.
At ramdam na ramdam yan natin dito, Butters, kung paano hinohold ng BTK yung kanilang ground. Kahit nga si Shark pati si Haji nagmukhang nag-holding sila, naghilowan sila eh. Hello pre, kamusta dyan?
Kumusta dyan?
Kamusta dyan?
Ayos yung maso mo ah.
Oh, okay lang yan ah. Oo, parang hindi nagkabigayan. Kumbaga parang nag-shake hand sila. Kumbaga parang sa simula ng mga laban, ito yung top ng gloves.
Oo, oy, oy, oy. Oh, sige nga, hawakan mo nga sa tenga.
Hawakan mo sa tenga, oh.
Oh, wow, Mobazane, hawakan mo nga.
Oh, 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 oh. Oh.
Oh.
Kasi mukhang bibigla rin si Edward, ha?
Oh.
Nasa likod ng Turtle Cave. Zia ang target ng Chase Fate.
At ito ang paghabol. Oy, naku po.
Uy, ginoke lang.
Oh, wise, wise, wise.
Kalmahan lang.
Pero sinusubukan din dito ng side ng BTK na huliin si Wise. At dahil doon sa pag-abante nila, this seems to go.
Thirst. Ang ganda ng pwesto ng Real Manipulation.
The Lord will go to the side of Blacklist International.
Lord kagad.
Pero oh, dito with the turn apart kay Moki.
Ah!
Pero sa may pinakagitna, Victor dito pinatalon.
Nako po! Uy!
Lahat ng ginawa, lundag, Noumenon Blast, nagkahulihan.
Oh, nako!
Pero look at this. Wise, naipit na sa may gitna.
Si Wise. Winter Truncheon? Oh.
Hindi niya na Winter Truncheon yung sarili niya.
Hindi niya na Winter Truncheon. Pero mission successful sa pag-take down ng Lord. Nakabili sila ng unting time since yung mga lane equilibrium or mga minions will be evolved into super minions. So medyo lamang pa rin, medyo na-equalize pa rin ng Blacklist International kahit na take down nila si Wise.
Blacklist.
Men, whew!
Nakuha man nila yung Lord, pero they failed on taking advantage doon sa Lord run na yon.
Grabe tong laban na to.
Pero, at least, hindi sila na-take down ng isang, hindi sila nawalan ng multiple members. Ayun kasi yung pinakamasamang scenario doon eh. Nakuha ng BTK yung Lord, tapos nawala pa si Wise.
Damage control para sa Blacklist International.
Oo.
They're able to understand na okay, naipit na si Wise, hayaan na natin. Huwag na tayo magbigay ng iba pang kills. Kasi once na nakahanap ng ibang kills yung BTK, tataas na naman yung confidence niyan, Ters. Magpe-play aggressive na naman yan. Pero, so far, ang net worth is still really close. Really, really close. Actually, itong net worth na nga, hindi na nga siya bumabase ngayon eh. Since marami ng mga, well actually, six-pack items na halos yung mga members ng Blacklist International and also ng BTK.
Red team turret has been destroyed.
Ang nagiging point of contention na nandito is yung mga outer turrets and yung objectives. Kaso, Ters, yung BTK, ang lakas nilang mag-abang. Puro abangan yung ginagawa nila eh.
Pero ito, anong nangyari dito sa game number 1? Although, hindi ganito katagal yung game, pero kasi in terms of scaling, si Fried Chicken dito, ang dami ng gold nito at kaya niya nang magpalit-palit ng items on the fly in the coming fight na magaganap dito sa ating mapa. Time check tayo doon sa may Lord. It's 108 seconds before it comes up.
Medyo matagal-tagal pa.
Roughly 1 minute and 40, 1 minute and 40 seconds.
1 minute and, yes, 40 seconds. Pero mukhang tinamaan ng Falling Star Moon!
Pero hindi magkakaroon talaga ng away dito.
Victor?
Victor na sa may pinakagitna and
Red team hero
Oh!
Noumenon Blast.
has been slain.
Nagkahulihan na.
Uy!
Victor doesn't have the damage. He has the immortality.
Tumba! Merong immortality.
Pwede ata silang makatakbo.
Edward? Naku po!
Pero si Edward dito with the movement speed.
Uy, tinamaan ng Blades!
Tinamaan pa rin siya ng Blades. Pero Victor on the other hand, si Wise dito gusto pang lumaban.
Oheb?
Nasa gitna na madaming tao and Blacklist International falling in the process. Victor goes down pero still, Edward dito.
Uy! Oh, na-cancel yung TP. Zia? Andun din si Shark. Reset. Oh, Zia!
Ah!
Na 1-2 punch dito ni Edward, pero nakaganti si Shark.
Red team hero has been slain.
Tinamaan ng charge. Naku po, napaka-crucial ng laban. Pero mukhang si Haji ang popronta. Meron siyang idea na nandun si Mobazane.
Well, right now, certainly the advantage goes to the side of BTK. Bakit? Look at the death timers na meron dito yung side ng Blacklist International. Then, look at Edward's timer. Di ba?
40 seconds, Butters.
Red team turret has been
Yung
Naku po.
destroyed.
Lord na yan will be the game changer. Or the one that will decide kung ano man yung fate netong game na ito.
Red team turret has been destroyed.
Yes. Ang kailangan gawin ng Blacklist International dito to turn things around is mahuli nila si Mobazane o kahit si Fried Chicken. Oh, triple niya knock up. Mobazane.
Nagpapa-immortality.
Tanggalan ng immortality nito, pero Wise!
Oh! Bang! Dugudug! Si Shark!
Wise! Sige pa!
Oh! Sino pa?
Wise! Tutong!
Bang! Wala na immortality!
Tutungan mo!
Isa pa! Fried chicken!
Tutungan mo!
Wind of Nature!
Tutungan mo!
Hinanapan! Kinutongan! Oh! Wise! Si Shark! Mukhang tutumba rin si Shark! Oheb! Habulin mo!
Ay!
Habulin mo! Hinabol!
Habulin mo!
Habulin! Habulin!
Tapusin! Tapusin!
Habulin! Habulin! Oh! Fried chicken!
Habulin!
Oh! Bang! Tatlo ang nawala sa BTK at mukhang aatake na ang Blacklist International.
Habulin! Habulin!
Habulin!
Habulin!
Habulin!
Habulin!
Habulin! Habulin! Up!
Nag-iba na! Nag-iba na yung sigaw!
Iba na! Falling Star Moon!
Tapusin!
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 Tapusin! May river manipulation pa Zia! Nawala si Zia! Oh! Suppress!
Will this be it?
Winter Truncheon! Hinabol Bam! Nasabol!
Bang!
It's a wipeout! BTK! Blacklist International! Mukhang Philippines versus Philippines pa to! Oh! Ah! 3-1! Oh! Philippines versus Philippines! Woo! Woo! Break the code! Break the code! <laughs> Ah! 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 Woo! Pinagpawisan ako doon, men.